Isang karumal-dumal na kaso, apat na biktima ng isang salarin, at ang hiwaga sa likod nito. Kumusta kayo? Una sa lahat, nais kong magpadala ng isang magalang na pagbati at hilingin na magkaroon kayo ng isang masaya at magandang araw kasama ang inyong pamilya at mga mahal sa buhay. Noong ika thirteen ng Nobyembre twenty twenty-two, isang kakilakilabot na insidente ang naganap sa lungsod ng Moscow, Idaho. Ang kwentong ito ay lalong nagiging nakakabahala habang palalim ka ng palalim dito. At ngayon, simulan na natin. Sa kalagitnaan ng gabi, ang salarin ay pumasok sa isang tatlong palapag na bahay sa King Road sa timog na bahagi ng Moscow. Madison Mogen, Kaylee Goncalves, Ethan Chapin, at Xana Kernodle. Lahat sila ay mga estudyante ng Unibersidad ng Idaho at sila ay pinasok sa isang malupit na paraan at binawian ng buhay sa loob ng bahay. Ang may sala ay pumasok ng palihim sa gabi, bandang alas tres hanggang alas singko ng madaling araw. May dala siyang isang matalim na bagay. Matapos ang malagim na pangyayari, dalawang tao lamang ang pinalad na makaligtas. Isa sa unang palapag at isa sa ikalawang palapag. Sila ay sina Dylan at Bethany. Ang silid ni Dylan at Bethany, kung saan sila natutulog, ay nasa tapat lamang ng silid ng dalawa sa mga biktima. Kaya, bakit hindi pumasok ang salarin sa kanilang silid? Lumipas ang maraming linggo, halos dalawang buwan, na halos walang inilalabas na impormasyon ang pulisya tungkol sa suspek. Sino ang may kagagawan ng insidenteng ito? Ito ay nagdulot ng paniniwala sa lahat, kabilang na ako, na maging ang pulisya ay walang alam. Tila wala rin silang anumang palatandaan sa simula. Ngunit sa huli, ang lahat ay nangyari ng napakabilis. Ang lahat ay nakatutok sa iisang tao, si Bryan Kohberger, dalawampu't walong taong gulang, isang P H D student sa Department of Criminal Justice and Criminology sa Washington State University. Wala pang sampung minutong biyahe ang layo mula sa Unibersidad ng Idaho. Ngunit, bakit siya? Mula nang si Bryan Kohberger ay maaresto, maraming impormasyon tungkol sa kanya ang lumabas, ngunit marami pa rin tayong hindi alam. Inilarawan siya ng mga tao bilang isang tahimik na tao. Lumaki sa Pennsylvania, nag-aral sa DeSales University, isang napakaliit na pribadong unibersidad sa Pennsylvania. May impormasyon na nagsasabing siya ay dating nalulong sa ipinagbabawal na gamot. Sinasabing siya ay sumailalim sa paggamot sa isang rehabilitation center sa maikling panahon. At walang sino man ang nakakaalam ng malinaw tungkol dito. Iyon ay mga usap-usapan lamang. Walang anumang katiyakan. Isang propesor sa DeSales ang tumawag sa kanya na isang mahusay na estudyante at pinuri pa nga ang kanyang katalinuhan. Kaya sa isang tahimik at matalinong tao na tulad niya, bakit niya nagawa ang gayong kalupit na bagay? Upang sagutin ang tanong na ito, saan tayo magsisimulang maghanap ng impormasyon? Nag-aral siya ng psikolohiya at pagkatapos ay nagpatuloy sa kanyang master's degree sa DeSales University na nag-aaral ng criminal justice. Ang kanyang thesis ay may kinalaman sa pagtatanong sa mga taong may sala tungkol sa kanilang mga iniisip at nararamdaman. Marahil ay hindi niya nais na huminto lamang sa teorya, kailangan niya ng ilang praktikal na karanasan. Kaya, habang nag-aaral sa DeSales, nag-post siya sa isang subreddit upang maghanap ng mga kalahok para sa kanyang proyekto sa pananaliksik na may mga tanong tulad ng, bago ka umalis ng bahay, naghanda ka ba para sa iyong gagawing pagkakasala? Paano ka umalis sa pinangyarihan ng krimen? At maingat niyang itinala ang mga sagot na iyon. Sabi naman ng ibang mga estudyante, siya ay isang ordinaryong tao, tahimik, na may kakaibang tingin. Inilarawan pa nga siya ng ilan bilang isang kakaibang tao. Sa katunayan, napakahirap makipag-usap sa kanya na parang kailangan mong pilitin siyang magsalita. Ngunit siya nga ba ang pumunta sa bahay na iyon at gumawa ng masama sa apat na tao? Matapos makapagtapos ng kanyang master's degree noong tag-araw ng twenty twenty-two, nag-empake siya at lumipat sa kanlurang Amerika, partikular sa Pullman, Washington, upang kumuha ng kanyang doctorate sa criminology. Nag-apply siya para sa isang internship sa Pullman Police Department at nagsilbi ring teaching assistant para sa mga undergraduate na estudyante. Maraming mga P H D students ang gumagawa rin yan kapag sila ay nag-aaral ng criminology, criminal justice at mga katulad na larangan. Gayunpaman, tila mayroon siyang kakaibang pag-uugali. Sinasabing mahigpit siyang magbigay ng grado sa mga gawain ng estudyante at itinuturing na mahirap lapitan. Ngunit pagdating sa pag-aaral ng krimen, siya ay isang ordinaryong tao.
Aktibong nakikilahok sa klase at laging nakaupo sa gitna na kumpletong nagsusulat mula sa mga aklat-aralin. Ang mga taong nakasalamuha niya sa maikling panahon, malapit sa oras ng insidente, ay nagsabi na normal siyang nakikipag-usap sa mga lalaki, ngunit may hindi magandang pag-uugali sa mga kababaihan, madalas na nagsasalita ng pabalang at minamaliit sila. Ayon sa mga sabi-sabi, ang pagkamuhi na ito sa mga kababaihan ay nagsimula pa noong siya ay nasa high school. Dati siyang medyo mataba at hindi kaaya-aya, kaya pinagtatawanan siya ng mga babae sa paaralan. Gayunpaman, nagbawas siya ng timbang sa loob lamang ng isang tag-araw at nawala rin ang mga kapintasang iyon. Ang lahat ay ganap na nagbago noong Nobyembre twenty twenty-two. Siya ay nasa Pullman, Washington at ang mga sunod-sunod na pangyayari ay naganap sa Moscow, Idaho na sampung minuto lamang ang layo ng biyahe. Gayunpaman, wala siyang kakilala sa sinuman sa mga biktima. Nag-aaral sila sa Unibersidad ng Idaho at siya ay nag-aaral sa estado ng Washington kaya walang dahilan para magkita sila sa klase o saan paman. Gayunpaman, tila ang mga estudyante ng dalawang paaralan ay may maraming pagkakataon na magkausap dahil napakalapit nila sa isa't isa. Sinasabing si Brian ay pumunta rin sa Unibersidad ng Idaho ng ilang beses at nakita rin siya ng mga tao sa student union ng paaralan. Ngunit kung paano siya nakipag-ugnayan sa apat na iyon ay hindi pa rin malinaw. Nabatid na nagpadala siya ng pribadong mensahe sa isa sa apat na biktima, ngunit ang impormasyong ito ay hindi pa isinasa publiko. Gayunpaman, si Kaylee Goncalves ay palaging paksa ng mga usap-usapan na siya ang pangunahing target dito. Sinasabing nagpadala siya ng pribadong mensahe sa kanya na nagsasabing, "Hello? Kumusta ka?" Ngunit hindi siya sumagot. Posible na tinanggihan niya ang kanyang mensahe at ang mensahe niya ay napunta sa spam folder. Isang bagay na nalaman kamakailan ay sinusundan niya sina Madison at Sana sa Instagram, ngunit walang palatandaan na alam nilang dalawa ang tungkol sa kanya. Bukod pa rito, may mga usap-usapan din na nag-iingat siya ng mga larawan ng isa sa apat na biktima sa kanyang telepono. Posible na ang taong sinubukan niyang padalhan ng pribadong mensahe ay si Kaylee dahil siya ang pinakaaktibo sa social media sa kanila. At ang kanyang ginawa ay tila pinagplanuhan.
Sinabi ng pulisya na nahuli siya dahil nagpakita siya sa lugar ng Kings Road kung saan naroroon ang bahay ng higit sa sampung beses bago ang insidente. Siya ay parang isang mapanubaybay, sumusunod, nagmamaneho sa paligid ng lugar at pumarada sa harap ng bahay upang magmasid. Ang bahay na iyon ay madalas na pinagdarausan ng mga party ng mga estudyante at laging may mga masasayang kaganapan. Gayunpaman, walang impormasyon na nagpapakita na siya ay dumalo sa anumang party o pumasok sa loob ng bahay. Maaaring siya ay nagmamasid lamang mula sa malayo. Sa gabi ng insidente, eksaktong linggo ng umaga, ika, dadlabi ng Nobyembre, ang lahat ay nasa bahay na ng alas dos ng madaling araw. Sina Xana at Ethan ay dumaan sa isang party sa isang fraternity house. Sina Madison at Kaylee ay pumunta sa isang bar at ang dalawa pa ay mas maagang umuwi. Kaya alas dos ng madaling araw, lahat sila ay nakauwi na. Noong two thousand forty-two ng umaga, umalis siya sa kanyang bahay sa Pullman. Minamaneho ang puting kotse na dala niya mula sa Pennsylvania. Umalis siya sa bahay at nagmaneho patimog mula sa Pullman. Pagdating niya sa labas ng Pullman, pinatay niya ang kanyang cellphone. Kaya bakit siya pumili ng ibang ruta kaysa sa dati niyang dinadaanan? Tila nais niyang magkaroon ng mas maraming oras upang pag-isipan ang kanyang gagawin. At pagkatapos ay dumating siya sa Moscow ng three thirty ng madaling araw sakay ng kanyang Hyundai Elantra. At nagpatuloy siyang magmaneho sa daan na iyon ng maraming beses. Marahil ay sinusubukan niyang magmasid upang matiyak na walang sino man sa bahay ang gising pa. Sa oras na ito, madilim na ang bahay. Pagsapit ng alas kwatro ng umaga, lahat sa bahay ay natutulog na. Maliban kay Sana, nakatanggap siya ng isang order mula sa DoorDash bandang alas kwatro ng umaga. Siya ay nasa labas lamang ng bahay at posibleng papasok na sa loob. Pinanood niya itong buksan ang pinto para sa nag-deliver ng pagkain. Pagkatapos noon, si Dylan Mortensen, isa sa mga nakaligtas sa bahay na iyon, ay nagkwento na nakarinig siya ng ingay mula sa ikatlong palapag, ang pinakamataas na palapag kumpara sa kinaroroonan niya kung saan natutulog sina Kaylee at Madison. Inakala niya na baka si Kaylee lang iyon na naglalaro kasama ang kanyang aso. Tapos, May narinig siyang bumubulong. May ibang tao sa loob ng bahay, pero hindi siya sigurado. O baka si Sana ay gising pa ng mga oras na iyon. Ang mga tala ay nagpapakita na nanonood siya ng TikTok hanggang mga alas kwatro dos ng madaling araw. Kaya, posibleng si Sana nga ang nagsabi niyon. Base sa narinig ni Dylan, binuksan niya ang pinto para sumilip sa labas. Pero wala siyang nakita kundi ang kabuuang dilim. Bumalik si Dylan sa kama at inakala niyang may narinig siyang umiiyak. At pagkatapos ay isang boses ng lalaki ang nagsabi, "Okay lang, tutulungan kita." Binuksan ni Dylan ang pinto sa pangalawang pagkakataon. Sa pagkakataong ito, kadiliman at katahimikan pa rin ang nakita niya. At saka niya binuksan ang pinto sa pangatlong beses at may nakita siyang isang anyo sa dilim. Nakita niya ang isang lalaking nakaitim na damit. Tinatakpan ang bibig at ilong ng maskara. Napapalapit sa kanya, nanatili siyang nakatayo. Natigilan sa matinding takot habang ang lalaking ito ay dumaan lang sa harap niya at tumalon palabas ng bintana para tumakas. Pagkatapos ay nilock ni Dylan ng mahigpit ang pinto ng kanyang kwarto, puno ng takot. Kasabay nito, at mabilis siyang umalis sa lugar at ang kanyang telepono ay muling kumonekta sa labas ng bayan. Ilang oras makalipas, bumalik siya ang alas nuwebe ang umaga. Ipinakita ng mga tala ng telepono na naglakbay siya mula Pullman pabalik sa Moscow at ipinarada ang kanyang sasakyan sa harap ng kanilang bahay sa Kings Road. Kaya bakit siya naghintay para manood? Naghintay na magsimula ang pangyayari. Naghintay na dumating ang pulisya at matuklasan ang lahat. Marahil, minamanmanan niya ang bahay na may kakaibang kasiyahan pa rin sa kanyang ginawa. Mga tatlong oras makalipas, sina Madison, Kaylee, Sana at Ethan ay natagpuang wala ng buhay sa loob ng bahay. Sa gitna ng silid, dalawang biktima sa isang kaawa-awang kalagayan ang magkatabing nakahandusay. Ang kanilang mga katawan ay labis na napinsala at isang malagim na imahe ng kalupitan ang tumatak sa isipan. Ang lugar ng pinangyarihan ay may maraming bakas na bumubuo ng isang marka sa sahig. Ang mga katawan ay malubhang nagbago ang anyo.
Dahilan upang ang mga katawan nina Madison at Kaylee ay halos hindi na makilala. Ang eksena ay nagpalabas ng isang malagim na kapaligiran na nagpadama ng bigat at kakulangan sa ginhawa sa paligid. Ngunit sa gitna ng nakakakilabot na tanawing ito, dalawang hininga ang natira, sinusubukang kumapit sa isa't isa para sa kaunting kaginhawaan. Sina Dylan at Bethany ay pinalad na makaligtas sa nakakatakot na bangungot na iyon, puno ng takot. Nakahiga ng hindi gumagalaw sa sahig. Naramdaman nila ang lamig na bumabalot sa paligid. Ngunit ang kanilang pagkabuhay ay isang himala. Samantala, si Brian ay nagpatuloy sa kanyang normal na buhay. Pumasok sa paaralan at ginawa ang lahat ng iba pang gawain. Nabanggit niya ang insidente nang makipag-usap sa kanyang kapitbahay. Oh, narinig mo na ba ang tungkol sa mga pagpatay na iyon? Kakaiba. Iniisip ko kung mahuhuli nila ang kriminal. Mukhang ito ay isang nakakatakot na insidente para sa akin. Pero lingid sa kaalaman ng lahat. At siya pala ang may sala, sinabi ng iba na siya ay naging mas tahimik, mas pagod, at tila marami siyang gabing walang tulog pagkatapos ng ikalabintatlo ng Nobyembre. Isang linggo pagkatapos ng trahedya, dahil ang kanyang sasakyan ay namataan sa mga security camera, hiningi ng pulisya sa lahat na maging alerto at magtulungan sa paghahanap ng puting Hyundai Elantra. Ang grupo ng investigasyon ay nangolekta ng maraming oras ng security video mula sa kalapit na gasolinahan. Ang puting Elantra ay nakita sa kamera sa paligid ng oras ng insidente at wala itong plaka sa harap. Ang kapansine-pansin, habang ang parehong estado ng Idaho at Washington ay nangangailangan ng plaka sa harap, hindi ito kinakailangan sa Pennsylvania. Kalaunan ay ikinuwento ni Dylan Mortensen sa pulisya ang taong nakita niya noong gabing iyon. Siya ay may taas na mga one point eight metro. Hindi atletiko ang pangangatawan at hindi niya nakita ang bibig o ilong dahil sa maskara. Pero isang bagay ang sinabi niya ay may makapal itong kilay. Kaagad, natuklasan ng Washington State University na mayroong apat na puting Hyundai Elantra sa kanilang campus at isa sa mga iyon ay humantong sa kanya. Isang pulis ang lumapit sa sasakyan ang tiningnan ang plaka at nakita ang isang larawan ng suspek sa lisensya sa pagmamaneho at ang rehistro ng insurance na tumugma sa description ng nakaligtas na babae. Kaya, nang makita ng pulisya ng Washington State ang sasakyang ito na walang plaka sa harap at ang tao sa larawan ay tumugma sa description, sinimulan ng pulisya ang investigasyon sa kanya. Kinuha nila ang mga talaan ng telepono at mabilis siyang tinukoy bilang isang taong pinaghihinalaan. Ipinakita ng mga tala ng telepono na pumunta siya sa lokasyon sa Kings Road ng mga labindalawang beses sa loob ng labindalawang buwan bago ang insidente. Bawat beses ay sa gabi o madaling araw, kung kailan walang gaanong tao sa paligid. Maaaring naghintay siya doon, nagmamasid ng matagal, hanggang sa naintindihan na niya ang lahat. Ang huling piraso ng ebidensya ay ang naiwan niya sa bahay na iyon sa panahon ng nakakatakot na pag-atake. Isang brown na kaluban. Iniwan niya ito sa kama nina Madison at Kaylee. Sa tabi ng katawan ni Madison, sa butones ng kaluban, natagpuan ang D N A ng isang lalaki. Maaaring napagtanto rin niya na naiwan niya ito pagkatapos ng pag-atake dahil sa pagmamadaling tumakas. Ito ay pinatunayan kinaumagahan pagkatapos ng gabi ng insidente. Bumalik siya. Bumalik siya para obserbahan kung may gumising na o kung naabisuhan na ang pulisya. Maaaring nakaupo siya doon, nag-aatubili kung babalik ba siya at kukunin ito. Ngunit, hindi niya ginawa iyon noong ikadalawamput pito ng Disyembre. Sinundan siya ng pulisya hanggang sa kanyang bahay sa Pennsylvania. Sinuri nila ang basurahan sa labas ng bahay. Nagpadala ng ilang sample sa Idaho para sa pagsusuri ng D N A at tulad ng iyong inaasahan, ang dalawang sample ay eksaktong nagtugma. Nangangahulugan iyon na kinumpirma ng pulisya na siya talaga ang may gawa. Tulad ng nabanggit, walang gaanong impormasyon, kaya maraming bagay tayong hindi alam. Halimbawa, kailan siya naging suspek? Gaano katagal nila siya sinubaybayan? Ano ang naging dahilan upang maging posible ang pag-aresto na ito? At marami pang ibang katanungan.
Ngunit, muli, wala tayong impormasyong naibigay hanggang sa araw na ito. Nang tanungin kung may iba pang maaaring sangkot sa kasong ito, sinabi ni Police Chief Fry, naaresto na namin ang isang individual na nagsagawa ng krimeng ito. Si Brian ay inaresto sa bahay sa Albrightsville, Pennsylvania noong ikatatlumpu ng Disyembre. Siya ay hinuli sa kalagitnaan ng gabi, marahil. Alam niyang sinusundan siya, maaaring pagkatapos ng pagsusuri sa D N A. Ayaw na niyang mag-iwan ng anumang bakas. Alam niya na ang kaluban ng kanyang kutsilyo ay natagpuan at mayroon itong sarili niyang D N A. Sa huli, siya ay sinampahan ng kabuuang apat na malubhang kaso at isang kaso ng pagnanakaw na may parusang habang buhay na pagkakakulong ng walang parolya. Nang isinagawa ang paghahalughog sa kanyang bahay, mahigit pitumpung bagay ang kinuha, kabilang ang mga itim na damit, isang baril, at ilang iba pang bagay, kabilang ang kutsilyo. At ang nakakagulat, sa mga search page para sa telebisyon at Google, may impormasyong nauugnay sa kanyang koneksyon at sa mga biktima, maliban kay Ethan, na nangyari mula pa noong Enero ng twenty twenty-one, halos dalawang taon bago ang pag-atake. Kaya posible kayang nakilala niya sila sa isang paglalakbay sa lugar na ito bago pa siya lumipat doon para mag-aral o marahil C. Tinitiyak lang ng pulisya na may sapat silang ebidensya at walang nakakaligtaan, ngunit may mga sabi-sabi na matagal na niyang kilala ang kanyang mga biktima bago pa man nila siya makilala. Siya ba ay isang taong may kakaibang pag-iisip na gustong malaman kung ano talaga ang pakiramdam na gawin ang kanyang pinag-aaralan at bakit hindi niya ginalaw ang dalawang nakaligtas na biktima, sina Dylan at Bethany? Marahil ay nasiyahan na siya sa kanyang ginawa o baka hindi niya alam na nandoon sila. Wala ring nakakaalam dahil wala siyang sinasabi. At iyan ang kwento para sa araw na ito. Ano ang masasabi ninyo sa kaso? Mangyaring iwanan ang inyong mga saloobin sa ibaba. Salamat sa panonood ng video. Paalam!